Nagsayuma mo maghampang sa kamera ang bagong hepe kan Libon Municipal Police Station na si Police Captain Alan Sudsod. Alagad kinumpirmar kay ni sa news team na igwang nangyaring pambabadilgadan sa Zone 2 Barangay Nogpo, Libon, Albay. Pasado alas 9.20, Kasubanggi. Biktima ang mag-agom na Reli Saraba Mata asin Alfredo Bazar Mata, 57 anyos. Sigun sa hepe, para umasa lugar ang nalaking biktima. Mantang top-notcher kagawad naman ang esposa kay ni. Pasado alas 9.45 kan maireport ang insidente sa PNP na man na kumpirmar kang kapulisan. Base sa inisyal na investigasyon, gikan sa lamayan sa barangay bariw kan parehong banwaan ang mga biktima. Lunad kan sa indang motorsiklo, palaog na kutaan mag na mata sa sa indang residensya kan tambangan. Tama sa payo asin sa manlain-lain na parte kan sa indang hawak ang sinapo kan mga biktima naku asa pinangyarihan ng mga basyon yung balakan kalibre 9mm asin kalibre 45 badil. Naglatag mang kuta at tulos ng choke point ang puwersa Kampuli City kan Kanpantaw. Bunbon as in iba pang puwersa alagad nagpalyar na Madakop ang kagibo. Mientras tanto, may mga huring huding man na madalagang para kapitan sa sa indang barangay ngunya na pirilian ang babaying biktima. Sa presente, nagpapadagos pa ang ginigibong investigasyon kang otoridad dapit sa panibagong insidente na naman yung pambabadil sa nasambit na banwaan. Para sa mga baretang tatakbikol, May Arango.